Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Grabe guys, no? Halos dalawang buwan po yata tayong hindi nakikita at nagkukwentuhan about po sa mga alaga nating ibon. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan para po i-update kayo sa munting mga alaga nating ibon. Pero bago po tayo pumasok sa ating colony ay gusto ko lang ipakita sa inyo itong area natin. Ayan, kung mapapansin nyo guys, lumiwanag yung area dahil yung aratilis doon sa may bandang harapan ay pinaputol ko na po para nga po masikatan ng araw yung mga pinapalaki nating halaman. At kanina nga po ay nakapag-general cleaning na tayo dito. Nabigyan na natin sila ng gulay, ng malunggay at nakapag-disinfect na rin po tayo. Pero hindi ko pa sila pinapakain ng seeds. Bago po natin sila pakain ng seeds ay meron lang kung gustong i-share sa inyo about the status ng breeding natin ngayon. Let's go! Let's go guys, muli na naman po tayong papasok dito sa ating colony. Ayan, ito pa yung hagdan, nakaharang patuloy kasi hindi pa ako tapos maglinis. Actually guys, makikita nyo yung flooring natin, hindi pa tayo nakapaglampaso. Uh, plano ko mamaya pagkatapos na natin ano, pakainin ng seeds at bago tayo lumabas, doon ako maglalampaso dito at magpa-final ng activity natin today dito sa ating aviary. So kung mapapansin nyo guys, no, unang i-share ko sa inyo, kung makikita nyo yung mga aviary natin ay sorry, yung mga cages natin ay yung iba ay wala na pong laman dahil binaklas ko po sila at uh, tinanggal ko, nag-control the rebound muna ako sa breeding dahil napakabilis nilang dumami. So ang ginawa po natin ngayon ay nag-focus tayo sa mga iilang project natin dito. So unang papakita ko sa inyo guys, no, itong project natin dito na dito sa cage number uh, twenty-four, ito yung back-to-back Opa P S L natin kung matatandaan nyo po dun sa mga previous vlog natin. Ngayon ay pang fifth clutch na rin sila. So yung ano, first, second, and third, hindi tayo nag-succeed sa breeding sa kanila dahil yung mga ginamit po natin pang poster ay nagloko po sila. Pero dun sa fourth and fifth clutch ay nag-succeed na po tayo. So meron silang mga inakay ngayon. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga inakay nila. So nandito guys yung mga ano, yung mga P S L na pinaposter natin dito sa cage number thirty-one. Meron tayong ano dito, tatlong heads na P S L galing siya sa cage number twenty-four. Ayan, dito nga po yung mga breeder natin. So dito medyo malalaki na yung ano, uh, mga inakay natin dito. Ayan sila guys, oh, mga blue series sila dahil yung parents nila is Blue Series po. Ewing yata lahat sila kung makikita ko. Pero uh, para sa akin, Ewing na lahat sila. Pero kung mapapansin nyo guys kung gaano kaganda yung mga P S L natin, kaya talagang uh, hindi ako sumuko sa kanila kasi napakaganda na lang tingnan. Ayan, oh, napakalusog ng mga inakay natin. So bali ang ginamit po pala nating mga pang poster dito, uh, itong mga breeder na rin sila, nakailang class na rin sa akin. Actually producer ng mga ano to, ng mga Lutino Opaline natin. Pero no choice tayo that time kasi sila lang ang magkasabay. So ang ginawa natin, uh, sinacrifice na natin yung mga egg ng ano. Actually hindi ko sila tinapon guys. Uh, pinaposter ko sila sa mga ano, sa mga basal pair natin na pang poster. So sa kasamaang palad, yun nga po, dahil mga basal pair sila, yung mga pang poster natin ay hindi nila binuhay etong mga itlog ng mga project Ino ano natin, Ino Opa. So ang ginawa natin, yung mga project po natin na ano, na P S L ay dito natin inilagay kasi uh, subok na natin itong mga breeder na to na magaling silang bumuhay at magpalaki ng mga inakay. So ngayon, eto na nga po yung mga project natin na P S L. Actually ano to guys, uh, apat po sila pero na-dead on shell yung isang itlog nila. Pero ayun, tulad po na sabi ko, uh, nag-succeed na po tayo at malapit nang bumaba yung mga inakay natin na P S L. Bali guys, ito yung pang four clutch sa mga project natin na P S L. So yung pang fifth clutch na project natin ay nandito po sila sa cage number thirty-three. Ayan, so meron dalawang heads dito, na-hatch na rin po sila, medyo malalaki na. Tapos yung dalawang itlog nila or yung dalawang kapatid nila ay nandun sa ano, sa uh, kabilang cage na ginamit din natin ng pang poster. Actually hindi sila pang poster, uh, breeder po natin sila, pero sinabay ko na lang po sila dahil yung mga kapatid nila na itlog ay huling napisa. So nahuli yung paglaki nila, kaya ang ginawa po natin para maiwasan po natin yung uh, pagkadisgrasya o pagkamatay ng mga inakay, uh, iwinalay po natin sila. So inilagay po natin yung kapatid ng dalawang P S L na nandito sa cage number thirty-three. Nandito po sila ngayon sa cage number sixteen dito sa breeder natin na Grey Wing Split Dan, uh, possible Opa. Tapos yung project po niya ay Bio Fire Blue Opa na normal lang. So ang project po natin dito ay Grey Wing, uh, Opa possible Dan Fallow, Cock at saka Hen. So yun nga po, tulad na sabi ko, nahuli pong napisa yung dalawang itlog dito. Ayan, kung mapapansin nyo, meron dalawang ano dito, meron dalawang heads na P S L. Nandito sila ngayon. Ah, kung mapapansin nyo guys, at kung may tatanong nyo po bakit ko sinama dito, actually kahit saan ko isama yung mga P S L nito, kahit sa mga ibang breeder natin, ay hindi po tayo maliligaw dahil nangingibabaw or humihiwalay yung ganda ng mga P S L pagdating sa mga ibang uh, mutation na nandito sa ating ibunan. So yun nga po, yung dalawang P S L ay nandito, silipin natin.
Kanina hindi na po natin sinilip yung kasi medyo mataas at wala pa silang balahibo. Siguro pag meron na silang kulay, i-update ko kayo guys kung ano yung kulay ng mga painakay natin na P S L na nandun sa cage number thirty-three. Pero dito sa cage number sixteen ay medyo mababa lang po, sisilipin natin. At mabait naman po yung ano dito, yung ginagamit natin na pang poster dito sa mga ano natin, sa mga project po natin. Ayan, so ito yung gray wing natin. Gray wing split dan, possible O P A. So uh, proven na rin po sila, basal pair po yung mga yan, at yung pair niya ay yung Bio Par Blue O P A na normal. So ito nga po yung mga inakay nila. Ayan, meron silang tatlong inakay. Ayun, bale dalawa. Uh, hindi natin alam kasi wala pa silang kulay, pero tulad po na sabi ko ay hindi naman po tayo maliligaw dito sa mga project natin kasi gray wing at P S L po yung mga nandito. Bale, i-update ko na lang po ulit kayo sa next vlog natin kung nabuhay nga po yung ano dito, yung dalawang heads na P S L na ilinipat po natin dito. At dito naman guys, no, sa cage number nineteen po natin, ito, bagong parisan din po natin to. Isang basal pair na B one, B two, Par Blue, U-Wing Opaline, tapos itong Biodan Split Opa po natin na producer natin at breeder na po natin. Sa kasamaang palad, namatay po yung pair niya na Green Opa Split Dan. Pero bago po siya namatay, yung parents niya, uh, siguro that time night stroke dahil sobrang init nga po ng panahon natin ngayon, meron silang iniwan na isang itlog. Itong ano natin na to, itong dan tsaka yung namatay na pair niya. So yung isang itlog na yon ay nandito po siya ngayon. Sisilipin natin, gusto kong i-share sa inyo. Kukunin lang po natin yung hagdan natin para may, maipakita ko po sa inyo yung itlog na iniwan nila at ngayon ay napisa na po siya. So ito guys, no, kinuha lang po natin yung hagdan. Aakyat tayo dito sa ano, dito sa may cage number eighteen. Ah, gusto kong ikwento sa inyo yung history ng ano natin, yung mga dan fallow natin na producer tsaka yung green opa split dan fallow na namatay nung isang araw. So ito nga po, meron tayong isang heads dito na ano, na opa split dan fallow na pwede rin mag-normal. Ngayon nga po ay napisa niya, tapos meron akong isinama dito na tawag dito isang uh, head na Aqua Opa P F split dilute. Mamaya guys ay ipapakita ko yung parents ng ano na to at ikukwento ko po sa inyo kung anong istorya ng isang inakay na to. So unang papakita ko sa inyo guys, itong ano, itong iniwan na inakay ng ano, ng namatay natin na green opa split dan fallow nung isang araw. Ayan. So bago po siya namatay, nag-lay siya ng ano, nag-lay siya ng isang itlog. So Uh, so far nag-fertile na po yung ano, yung itlog nila, pero hindi na nasundan ng pangalawang itlog at namatay na nga po yung breeder natin. Pero tulad po ng sabi ko, bago po namatay yung ano, yung breeder natin ay meron siyang iniwan na isang inakay. Uh, para sa akin, sa nakikita ko ay non-opa na po siya, pero sure split dan fallow na po siya. Yan, sana mabuhay. Uh, sa nakikita ko ay malakas naman po yung inakay natin at magagaling naman pong bumuhay itong mga ginagamit natin na pang foster. Yan, so bago namatay yung ano, bago nangulila itong ano na to, sa nanay, itong uh, sisiw na to ay meron po silang iniwan na isang ano, na isang blessings na Fisher split dan fallow split opa cock. At ito naman guys, yung gusto kong ikwento sa inyo, ito. Uh, Parblue Opa P F na pwedeng mag blue to aqua or ano, uh, B one aqua. Yan, base po sa parents niya. Itong ano na to, itong parents niya ay nagulat nga po ako dahil uh, hindi ko inaasahan na may kargado palang P F yung parents niya na babae. Tara guys, papakita ko sa inyo at ikukwento ko sa inyo kung anong istorya ng mga parents ng ano na to, itong Parblue na pwedeng mag-aqua B one, B two na Opa P F split dilute na inakay natin na to. Bale, ito nga po dito sa cage number twelve, yung parents nung ano, nung doon sa pinaposter natin na Parblue Opa P F split dilute na pwedeng mag blue two at B one aqua. So nandito nga po yung parents nila. Bale may paresan po tayo dito na ano, Aqua B two split P F na Opa, tapos yung pares naman po niya ay Parblue Opa Dilute Split P F. So meron na naman po silang itlog, nag-lades po sila nung April six. So papakita ko sa inyo guys, oh, medyo mabait naman po itong mga to. Actually guys, itong ano na to, uh, second class na po sila. So siguro wag na po natin bubuksan dahil meron nga po silang itlog. Ikukwento ko na lang po sa inyo bakit naglabas ng ano, ng red eye itong Parblue Opa Dilute na to. Itong Parblue Opa Dilute na to guys, galing ito kay ano, uh, Sir Hil Sung Lau. So si Sir Hil Sung Lau ay binigay itong Parblue Opa Dil na to kay parang Sebastian. So dahil that time, kailangan nga po natin ng ano, or kailangan ko itong Parblue Opa Dilute na to na hen, linigawan natin si ano, si uh, paring Sebastian Mendoza para nga po makuha itong ibon na to. And hindi na declare ni ano ni Sir Hil Sung Lau na possible P F po pala itong ano na to, itong ibon na to. So ang ginawa natin, and guys, oh, naglilimlim sila. So ang ginawa nga po natin, uh, ibinangga ko dito sa Aqua B two split, split P F po natin. So ang project ko that time ay ano, uh, aqua lang, aqua uh, B two at B one na split dilute, possible P F. Pero nagulat po ako, yung first clutch nga po nila ay nag-red eye. Kaya madali-dali kong tinanong si ano, si paring Sebastian at pinatanong ko kay paring ano, kay paring Hilsung Lau kung ano ba yung history ng ibon na to. Yun, sa nakwento niya ay possible P F nga po itong Par Blue Opa Dilute na to na kumarga yung possible P F niya. So ngayon, split P F na po siya. Bale, itong ano natin ay napaganda pa nga po itong project natin dahil uh, nung una is possible P F lang po yung project natin na split dilute, aqua, B one at B two. Ngayon ay naglabas po sila ng red eye. So ang anak nila ngayon, bali yung I D nila ngayon ay O P A P F na pwede nga pong mag B one at B two, split dilute na. Grabe guys, no? Napakaswerte at napakahiwaga talaga ng pag-iibon. Ayan, so ngayon nga po ay meron na silang ulit itlog. Nag-laid nga po sila nung April six. Sana maraming fertile ngayon second clutch at sana mas marami tayong mapalabas na dito sa mga project natin na to. At dito naman guys, no, sa cage number eight po natin, isa rin po sa mga pinopokus natin project ngayon twenty twenty-four, ito nga po yung Aqua Split Dan natin at saka yung Bio Opa Split Dan po natin. So ngayon meron na rin po silang itlog. Nag-laid sila nung March, ano, March thirty. Ayan, so itong ano nito, itong uh, clutch nito ay pang fifth or uh, fourth clutch yan. So hindi po ako sigurado, pero uh, meron na pong inakay itong mga to, medyo malalaki na rin sila. Yung pang third or fourth clutch po nila ay nandito, pinaposter po natin dito sa cage number thirteen. Ayan, so ang ginamit po natin pang poster dito ay back to back uh, Par Blue Opa na walang ibang, na walang halong karga. So nandito nga po yung project natin, meron silang tatlong egg dito na Aqua Opa Dan Fallow. So sisilipin po natin sila. Ayan, galing po siya sa cage number eight. Ayun, cage number eight. Medyo malalaki na rin po yung ano, yung mga inakay natin dito, pero hindi ako sigurado kung ano, kasi medyo black po yung likod niya. Kung aqua na nga po yung isang dan fallow natin dito. Ayan siya guys, oh. Unang-una siya, nagpakita kagad siya. Silipin nyo nga guys, no? Kikilatisin nyo nga kung aqua na nga yung ano, yung dan fallow na opa na to. And the rest, yung mga kapatid po niya ay uh, possible dan fallow. Pero opa na po yung mga yan base po sa paresan natin or sa breeder na ginagamit po natin. Ayan, so dito sa ano natin na to, sa project po natin na to ay uh, medyo excited rin po ako kasi tawag dito, uh, Meron tayong lumabas na ano, uh, it's either na mag-aqua man to o hindi. Sana mag-cock na lang itong dance follow na to para in the future ay magamit din po natin sa breeding at maibangga po natin sa mga ibang project po natin. So ayan sila guys, so malalakas na rin po yung mga ano natin, mga inakay nila. Uh, sa nakikita nyo, matataba at malulusog naman po yung pangangatawan nila. Siguro mga three weeks ay bababa na rin po yung mga yan. At dito naman guys, no, dito sa cage number thirty, ay sorry, dito sa cage number ten po natin, nandito naman po yung project natin na Opa Ino. Grabe, nakakatawa nga to guys, no. Kung ano pa yung pinapanalangin ko na mag, ano, na mag-opa, yun pa yung hindi <laughs> nag-opa. So dito guys, meron po tayong ano dito, five eggs nung pinaposter po natin, pero sa kasamaang palad hindi po napisa yung tatlong, ay sorry, yung dalawang itlog nila. So uh, nahats po yung tatlong ano, tatlong itlog lang. So ngayon malalaki na rin po sila yung project Opa Ino natin. Pero tulad po na sabi ko, itong project na to ay natatawa ako sa sarili ko kasi kung ano nga po yung pinapanalangin natin na mag-opa, yun pa yung non-opa. Grabe ito sila guys. So papakita ko sila sa inyo. Ayan, grabe, napakaganda ng mga Ino lines talaga, tsaka yung mga yellow bull. Sable na sable yung itsura nila, oh. Ayan, so kukuha tayo ng isa. So dito meron ano, meron dalawang uh, yellow bull na nag-opa. Ayan, oh, sa buntot pa lang guys. Talagang makikita na po natin na opaline na po yung ibon natin. At yung itsura naman niya guys, kung makikita nyo, grabe, napakaganda. So ang I D po ng ibon na to ay uh, yellow bull opa, possible ino, base po sa parisan natin dahil ang gamit po natin ay split ino lang po. Ayan, so eto opaline na to, maging yung isang kapatid niya na ano, na yellow bull din. Ayun, na nasa sulok, kukunin natin. Parang iisa lang itong mga to eh. Iisa lang yung itsura nila eh. Ayan sila guys, oh. Ayan din ang buntot niya kung makikita nyo. Opaline na opaline na po yung ibon natin. So ito, uh, yellow bull, possible ino rin po siya. Base din po sa parisan natin dahil itong tatlong ibon na to ay magkakapatid po sila. At yung last nilang kapatid, ayun, Lutino. Kung ano pa yung pinapanalangin natin na mag-opaline, ay yun pa yung non-opaline. <laughs> Grabe, nakakatawa. Pero okay lang yan, at least nabuhay po natin yung ano, yung mga inakay natin na gusto kong ano, uh, gawan ng colony itong mga yellow na ano to, yung mga yellow bull at lutino, mapanan ino ay sorry, mapanan opa or opaline na ino ay gusto ko po silang gawan ng colony dito sa labas ng ating aviary. Ayan, ito yung lutino na nag-iisa na kapatid nila. Ayan, nan-opa po siya, oh, base po sa buntot. Kung makikita nyo, ayan, kitang-kita. So, split opa, iskak na sana mag-ano na lang, magkak na lang para split opa siya.
Uh, in the future ay magamit din po natin sa breeding. So ito nga po yung nakakatawa. Kung ano pa yung pinapanalangin natin na mag-opa, siya pa yung nine opa, grabe. Pero okay lang yan, tulad po na sabi ko ay napakasarap sa pakiramdam na nakikita mo yung pagod, yung effort na ginagawa mo sa kanila. Kung makikita nyo guys, so napakalusog ng ano, ng ibon natin. So ilang linggo lang po ay bababa na rin po itong mga project natin. And soon, mapupuno na rin po ulit itong mga flight cage natin. Ayan. Bale, yan lang muna guys, no, yung update dito sa ating ibunan. Halos may mga inakay naman po yung ibang cage natin, pero hindi ko pa po sila pwede ipakita sa inyo dahil wala pa po silang kulay. At siguro next vlog na po natin, next kwentuhan na po natin, sana mabuhay natin sila at para naman kahit papaano ay mapuno po natin lahat ulit itong mga flight cage natin na maalaga nating ibon. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. Muli po guys, no, ay attach ko po dito sa screen natin yung Facebook account ko para po sa mga gusto magpa-D N A ng mga ibon natin ay schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!